أيوة، انت Katir pil pil. Ah. Maping na silinta video sa dik? na ano, rake Facebook. Ha? Maping muskila ay mapi wala. Shukran na. Ay wala. Ito ay nung diya Pilipinas udila. Ay wala Saudi. Ah, Philippine. Philippines. Ay wala. malawari. Ana, the, metam, ma muskela, ana, ma, ana sawi, ada ana sama ana ada anak lama madam. Inta Sadik Ana, ayo. Ah, <laughs> ayo. <laughs> inta min min inta Ada ada Bangladesh. Inta Bangladesh ayo. Min enfin, uh, name name inta? Muhammad Jakhir. Muhammad. Takir. Zakir Ta -ta ah, Muhammad Jakhir. Ah, oh.

Nakatir sa dik. Yalla. Dami. Dami yung bunga guys ang aking sili. Namumulaklak pa. Halos na dry na. Ganyan po. Karami. Pinamimigay ko lang po yan share the blessing. Ika nga. Ayan o. <laughs> Hindi po siya masyado manghang. Pwede po siya kilawin. Katamtamal lang siya. Nung isang araw pa siya nagsasabi sa akin eh. Eh ngayon nakita ko siya. Napadaan dito. Kaya niyaya ko na. Na bigyan na sili. Alam po ninyo. Ang mahal kaya ng kilo nito ang mahal ng kilo 6 real na ngayon ang kilo na sili hindi daw niya makita kasi yung gabi na abay bata pa siya sa akin <laughs> ayan Lalaki guys so oh. Tingnan nyo oh. Diba? Lalaki. Yan mga yang pula na to. Kinakain la lang to. Tinutuktok la lang ng mga ibon. Ang daming ibon pupunta dito sa akin. No? <laughs> Sarap po. Ilagay sa suka. Hmm. Hmm. <laughs> Natanggal Na tuloy. Mani. Hmm. lamok extra, oh. Dami oh. <laughs> Dami guys, ang sarap. Sarap kaya mamitas. Sarap po sa feeling mamigayi. Eh. Ayan po. Share natin blessing. Ayan. Ito po, ikalawa, ikalawang yugto ng aking ang aking pagbablog sa sharing is giving to others. Ayan. Mujud sa dika, ulo sila. May ampalaya pa ako. Ang dami na mamatay. Lalang yung ibang bunga. Hindi ko na umasikaso. Ang dami. Sa diki na, o, sil. Supa daw. katir. আমাৰ inta madam sadik, inta madam ada, Ana madam Ah inta madam sedih, kita baca, basura, kita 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 married. Ah. Hmm. Ang dami ho. Ang dami kaya ilang ilang tao na nakinabang ng aking produkto. Ang aking tanim. Halos hindi po naubos-ubos ang aking tanim. Ang aking sili. Walang kapagura mamunga. Si mamunga. Ang tabaho katulad ko. Mataba siya. Malago siya katulad ko. Ganyan po ako kasi pag mag-alaga ng halaman. Dami ho, nasasayang lang yung iba. Kasi inaano ng mga ibon. Ayun ang dami, nakatago. Hmm. Hmm. Palay ayan, binabalutan ko. Ayan, oh. laki na ho. Ayan, ang palaya. Ang palaya ko. Ayan. Ayan. Yung iba, hindi ko na nakikita. Na, naka tatlong beses na ako nakagulay. Ayan, ang palaya. Binabalutan ko ng iba kasi inaano na insekto. Ganito palang, maliit palang. Inaano na. Kinakain na ng insekto. Ayan. Ayan, mga, si, mga kamatis ko, guys. Ang dami, ang dami na malalaki. Ayan, oh, mayroon mo doon. ayun Oh, O, oh, mayroon. Ayan, marami. Ito, nasira na lang, no. Oh. Hindi ko alam kung bakit namatay siya. Ayan, marami yun na po akong kamatis. Susunod na buwan yan. Dami na naman ako ito mimigay. Ito, natandaan po ninyo to. Ito yung sibuyas na nakaraan sa aking nakarang vlog na ang aking libangan. Ngayon, ang lago na po niya. Mas malago siya ngayon. Ayan. Ganyan po ako mag-alaga ng alaman. Kapag po ako mag-alaga, matataba. Ayan. Mm. Mm -hmm. mm. Ito may talbos pa ako <laughs> Yung talbos na kamunti ko guys Ayan Hinahayaan ko lang po yan Marami Na gumapang Ayan Marami po siya niya Ayan po ang buhay Sa gitna ng disyerto O diba Ayan Ayan <laughs> Memang oke, okay. Ulus, Ulus, Ulus. mungkin mau mungkin mau wahid kilo ada. Ulus, kilo ada. Ulus, kilo. Ah oke, okay. syukur dan sedika. Ayo, guys, this is the Abdulaziz, my friend, Ayan. from India. From India. <laughs> Ayo. Kalau film mah katir mau jodoh pitaan ya. Ito ang ikan juice sa iyo. Too much ikan juice sa dik. Ayaw mm. Ma. Pil-pil, mapi ikan juice ah. Ayaw ah. Patir. Patir. Mojo. Ang tasil, kulu ah ba din Alam, kalam. Mabir, kalam, alam, ada bar. Mafi, kalau mana ada anak-anak, ayo, badan, Yeah. Kulu, asyik ada pantai nih Ada. Ada lain. Hmm. Ada? Oh, Den ada. Ada? Hmm, ada. Ding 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 ding. Hmm. hmm. Okay, kalas. Ziyadra <laughs> ah, mafi paida. Soya, soya, sil, kuis. <laughs> Aywa. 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 Okay? Okay. Shukran. Bye-bye. Bye-bye. <laughs>